Cooking time. Hi cooks! So today magluto ako ng dinner. Meron ako ditong mga tinapa. Ayan. Kita niyo ba? Mag-spread the love tayo. Ayan. So mainit na siya. Ayan. Tatlong tinapa, ha? Huwag mo ko tutukan. Kalma ka lang dyan. And then bawang. Mm, mm. Okay na to. Galit ka ba sa akin, Beth? Bango. Nasa Ilocos ako pero yung tinapa namin, tinapang Bicol. O, gusto mo yun? Okay na tong tinapa. Papalamigin ko muna siya. Papahingahin lang muna natin yung tinapa. Masyado siya napagod. O, diba? Grabe tong sahog ng lulutuin ko ngayon. So, hiwain ko lang ng maliliit tong bagnet. Hindi naman sobrang liit. Sakto lang. Grabe, ang taba niya. Yun yung ibang balat medyo malutong pa. Kung high blood ka, wag mong gagayahin tong luto ko. <laughs> So, ngayon, kalmado na yung ano, kalmado na tong tinapa. Himayin ko lang. So, tara na mga mami, mag-start na tayo. Painitin ko lang muna tong kawali. Diba? Sobrang one click lang talaga tong ang glass stove top ng Eureka. Siyempre, lagi kong ginagawa. Dasalan natin para sumarap. Kahit anong mantika na available sa inyo, kayong bahala. Siyempre, huwag kakalimutan mag-spread the love. So, dito uunahin ko muna yung sarili ko. <laughs> Tapos yung bawang. Yan. Yan, nagla-brown na siya. Light brown. Baka ma-misinterpret ako eh. Ayan, tapos dapat very aromatic na siya. Yung parang naamoy niyo talaga na parang papunta na sa pagkasunog. Sibuyas. So, ayan, translucent na yung sibuyas. Lagay ko na yung kamatis. Yung kamatis gusto ko medyo nilalamog ko siya para alam niyo yung mas lamog. Mas lumalabas yung katas. Pipitpitin ko lang yung mga kamatis. Parang yung gusto kong gawin sa kanya pag nakita ko siya. <laughs> Charot lang yun ha. Pipitpitin lang natin yung kamatis para mas lumabas yung katas. Puro katas ako eh. And then lalagyan ko na siya ng patis. Para lumasa lang habang ginigisa. Yan, mga isang kutsara muna. Oh my gosh, ang bango. Patis pa lang yan ha. At dahil pepper is life, ganun, pamintang durog. So okay na to, lamog na lamog na siya. Ihulog ko na ngayon itong mga pasayan. Yan. <laughs> Sahog. So ayan na. Nag-change na ng color yung pasayan natin. Ilalagay ko na ngayon yung pinalambot na munggo. Pinalambot, tama ba yung word? Pinalaga or pinakuluan. Wala ko strainer. <laughs> Ang tagal nito pag ganito ginawa ko. Ilalagay ko na lahat dito. Then, gigisa ko lang. Gaya na ito sinasabi mga mi, kung meron kayong mga nilalagay or ginagamit ng mga pampasarap sa luto ninyo, ilagay nyo lang. Kayo po ang bahala kasi kayo naman yung kakain. Alam niyo ba, masarap sa munggo. Para sa akin ha, yung parang uh, malata. Malata siya tapos hindi siya masyado masabaw. Para lang sa akin ha.
Siyempre, kanya-kanya naman tayo ng take sa pagluluto. Yan, medyo patutuyutan ko lang siya ng konti. Alam niyo yung parang masusunog yung ilalim. Yun, ganun. Pero gisunugin ah. So, ito na yun mga mi. Yan, wait ko lang siya na medyo matuyuan ng konti. Kumbaga parang sinasangag ko siya or ginigisa maigi. Ayan na, naamoy ko na. Tutuyuan na siya. So, ngayon ihulog ko na yung tinapa. Sinama ko yung ulo, pero tinanggalan ko na siya nung sa loob. Yan, lagay ko na. <laughs> Oo, oh, ang bango. Kain malala mga mi. Kain kayo ng madami. Tapos yung bagnet, lalagay ko na yung iba. Yung mga pipiliin ko yung mga balat-balat. Taba-taba. Iwanan ko iba pang toppings. Pang andar. Tapos yung sabaw ng munggo, lalagay ko na. Pero tatansyahin ko muna ha, kasi nga, gaya ng sabi ko, ayoko ng masyadong masabaw na munggo. And then, lagay ko na yung mga kangkong. Pagdating naman sa gulay, kayo po yung bahala. Sa munggo kasi, nasanay lang ako na kangkong yung ginagamit ko. Pwede ko yung, of course, yung dahon ng ampalaya, malunggay, ganun. And then, simmer. Mahina lang. Yan. Wait lang, nakalimutan ko yung sili. Yan. Nakalimutan ko yung sili, mga mi. So, ayan, naglagay ako ng sili. Haluin ko na rin. At titikman. Mag-a-add ako ng patis pag, ano, kulang. Konting patis pa. Mga isang kutsara. Grabe, ang sarap. Lasang-lasa mo yung tinapa, yung hipon. Tapos may bagnet. Ay, yummers. So, okay na to mga mi. Lulutuin ko lang ng konti yung kangkong. And then, serve na natin. Ay, mamaya pa pala kami kakain. Paglubog ng araw. Pan ko ulit. Siguro mga three, three to four minutes na lang to and then goods na. Siyempre, kailangan ko ipakita sa inyo, di ba? Ano itsura niya habang niluluto ko. Yan. Tita, hindi po ito masyadong masabaw, ah. Baka hanapan nyo ng sabaw to, ah.
Hindi, masarap siya.
Gusto mo ba sa munggo yung masabaw, tita?
Hindi, yung malapot.
Malapot, no? Parehas tayo, oh.
Malapot-lapot.
Parang ganito, oh. Tapos maraming kangkong, tita. Yan, oh. Ang bongga ng munggo, tita. Siyempre, pampaandar natin, di ba? Yung bagnet. Yan, oh. Sa ibabaw, oh. Kain malala. So, ayan ang mga amigo, ito na yung aming dinner. Sana po ay nagustuhan niyo itong recipe na share ko sa inyo today. At sana ay nag-enjoy din kayo panoorin itong video na to.